Okay, maayong hapon sa tanan. Pangyuan sa ko ninyo, no, suportahe sa ninyo ni atong mga video be. Okay, kini uh, nagluto ko diri og kuan sinigang, murag lami kay ikaw sinigang manggod kay bugnaw-bugnaw karong hapuna. Nagkapalit pa mi diya og kuan, bangos ug uh, pasayan. Unya kani mo ni akong gihuna-una nga lutuon. Pagkahuman, nagprepare ko dito o naglungag pud ko. Nagtakos ko dagdagan-daghan na akong gitakos kay murag gutom man, no, kay uh, tugnaw, dali ta gutmon ning tugnaw. Nya daghan-daghan gyud akong gilungag kay para sure ball ba nga di ta mahutdan og di ta ma-short sa ato abang pagkaon kay lain bitaw kay ning paminawon nga lami na kay imong higop sa sabaw, lami na kay imong kaon, nya pag-abot sa tunga-tunga pagpangitan mo luto, wala nay luto. So muna daghan akong gilungag, oh, kay daghan-daghan pong baba mga una niya bitaw. Nya akong gikislan, no, gi-prepare na ko na diya ang atoang kuan, no, ang atong inuglungag. Unya ang kanindot diri kay dili na ta maghasol. Kay ang paglungag diri namo dili na nato ron mga high-tech naman, ah, high-tech o gitakos-takos pa. O ang atong paglungag ron high-tech na, di naman ta mag maghaling og kalayog uling. Okay, so gilungag nato rice cooker naman na ron, ah, rice cooker ay bitaw tanawa, oh. O, gisaksak aw gisaksak para nga mm, i-on di ay na nato, no. Okay, gipindot ang uh, power na, oh, pagka magatuik-tuik ng suga. Oh, niya dira di ay, oh, mo na na i atong pindot na nato ang cook. Oh, paaboto na to, while paabot ta diya, balik ta diri sa atong gi-prepare nga para sinigang. O dira na plastar na ni, gihugasan na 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 diya ang kamatis, ahos ug bombay, o napay kuan atsal og naapoy uh, pasayan og bangos kay siyempre mao na atong sigang niya. Ang kilid diya nay tangkong, kita mo nay tangkong. Nya pag-abot diya o nagpabukal tag tubig, no. Okay, giuna nato diya ang atoang uh, uh, gasol or ang ato ang electric stove. Okay, kay mo diya ta magluto. Oh, pula kaayo ang atong kaldero, pasensya na bitaw pati sa nila pula. Diya dire well gapaabot ta gapabukal, hiwa tag lamas dire. Mm, gihiwa na tong kamatis, duha kamatis gisigurado gyud na kay para nga dili ta makuan, malami ba, pilit-pilit kayo nya aslom-aslom gamay. Pagka magipilian nato na, pinaspasa nato na diya, pas pilian nato para di ta ma-short sa atong time kay gigutom na ta. Nya pagkahuman, oh, dira plastar man ato na nang i murag gilunod na nato na diya ang mga lamas. Ah, gilunod nato diya ang kamatis, gilunod nato ang bombay, luya. O nya pagkahuman ang ato ang kuan, gihugasan na pud nato ato ang tangkong para ready na na. Nya pagkahuman bukal naman siya, no. Okay, isago na nato ni ang ato ang ah, bangus ug ang ato ang pasayan para unya pagbukal naman na siya. O giplastar, gilaga na nato nagpila ka usa ka adlaw, ay usa ka adlaw lata na pud na bitaw. Minuto ra bitaw na. <laughs> Binuang gini kayo ning atong kuan oy gaboy sa over. O pagkahuman natay siyempre ah, sinigang mix. Oh, sampalok ba para aslom-aslom. Unsa gina sampalok sa ato ah? O Tagalog man sampalok, sambag. O mm, ang asba ang sambag ah, aslom-aslom na. Pagkahuman din na atoa na nang gimikos-mikos diya ay ilunod aw lunod aw pagkahuman to ra bukal-bukal na na siya din ha. Ilunod eh hot don ay para lami gyud kanang aslom-aslom gyud kay siyempre sinigang aslomon gyud na. Ah, pagkahuman na diara o gabukal-bukal na, di ba? Hmm, kalami.
Ano wa?
Managhoy na lang ta. Ha, hurot gid karong nilungaga ka. Tara, pagkahuman siyempre murag bukal naman na kaayo.
Ako man itong gibutang sa kilid pa di mawala. Kay kabalo kong mangita siya.
Okay, prepare na pod na ang ato ang tangkong din ha. Ato nang isubak na atong tangkong. Hmm, dira gisubak na ng tangkong. Hmm. Di ara. Murag galaway na ko kay lami na kay kaon.
No, I even separated it.
Ambot na lamang. <laughs> Ay!
I saw it.
Salamat kay kay nakapalit ta, no. Salamat sa mga asawa kay nakapalit mi og uh, bangus o natambalan gid ning pila ka bulan natong wala ta kakaon ani kay sa ato anis Pinas perting daghana, pero di sa U S wala kayo, ah, approve na daw.
I said, keep this, Jude, because it's too gone, gone.
Oh, I got that in car.
Higop ta sa bauton, gutom ka na ton.
Di maya.
Ariyo ah.
Ko.
Jude, wala jud ko kita.
Ah, nami gid.
Ati, pangitana daw ati. Naa to diri na ako gibutang jud diri.
Wasak oy, oh. Hula bang kan nanay? Mm. <laughs> Ah. Kalami sa kaon ay.
Bukog og panit ray na.
Hmm, nabilin.
<laughs> Nabili.